I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito ang side ng other person. So, i-discuss muna natin ang current situation sa side mo. Dito naman sa side ng other person. So, punta tayo sa side mo. Hindi pantay. So, sa side mo, may Page of Cups tayo, The Empress at Eight of Pentacles. Ito lang ang reverse. So, gamitin natin yung meaning sa deck <clears throat> mismo. Wala lang. Para may silbi, di ba? Saka para makapag-aral na rin. <laughs> Bagong knowledge. So, dito, hindi yata kayo nag-uusap. Hindi, ito ang silence. Ay, Empress pala to. Kala ko High Priestess to. Empress pala. Reverse. Kasi sasabihin ko sana, silence. Hindi silence. Kasi silence, pag High Priestess ay upright. Pero kung reverse, hindi nag-uusap. Pero ito pala ay Empress. So, ang dating dito, para tong relasyon na pinipilit ayusin.
Mukhang sila, kayo pa rin. Kaya lang, puno ng insecurity. Yan ang current situation sa side mo. So, kung ito ang kwento mo, let's proceed. So, ulitin ko. Kayo pa rin. Tinatry nyo na i-work out ng connection. Pero for some reason, puno ang connection na to ng insecurity. Ngayon, pupunta tayo dito sa other person. So, sa kanya, Knight of Pentacles, baliktad. Six of Wands, upright. Ito baliktad ulit. Nine of Pentacles. Knight of Pentacles. Ito naman, 9. Well, sila din. Ewan ko kung alam mo to. O hindi. Pero more likely sila pa. Sila pa rin. Pero, ang dating kasi sa akin, feeling stuck daw dito. Feeling stuck. Yung partner nyo kasi masyadong babaero o lalakero. Medyo float dito. Sa Six of Wands, parang nag-entertain siya ng crowd o fans. Followers. I mean, followers. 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 Kung ano. British pronunciation. Naaral ko kasi yung British pronunciation. Hirap na hirap ako. Wala lang. Gusto ko lang. Dito puno ng jealousy. At envy. Enviousness. So, sa madaling salita, pinagsasabay niya kayong dalawa. Nagsiselos yung other person. Palagi siya nagsiselos siguro dahil sa presence mo o dahil may iba pa bukod sa inyong dalawa. OMG. Kasi ano, parang mala celebrity yung partner nyo.
In a way na nakaka-attract siya ng fans niya, followers, o crowd. Anyways, pumunta tayo sa feelings. Feelings. Anong feelings niya para sa inyong dalawa? Anong deck ang gagamitin ko sa mga to? Oh, maganda. Ito na lang. Ito. Anong feelings? I mean, feelings niya para sa inyong dalawa? Sa'yo muna. Isama na rin natin yung kanya para mabilis. Malagay ito. So, game. Magsimula na tayo. So, sa'yo muna. Sabi dito, Divine Masculine, Young Masculine Energy. Ito naman, nourish, self-growth, self-focused, soul-finding. Ito naman, commitment, marriage, promises, fidelity. Dito sa other person, broken, shattered, heartbroken, destroyed, bluff, pretending mask, exaggeration. Ito, new beginnings, try again, new direction, start over.
So, feelings niya sa'yo, tingin ko, sa inyong dalawa, mas lamang ka. Siguro dahil kasal kayong dalawa. O ewan ko, parang kung titimbangin, mas lamang ka pa rin. Kasi dito may self-growth. So, willing naman siya mag-grow kasama ka. Lalo na kung ang person nyo ay lalaki. O kung babae man, ini-embody niya yung masculine energy. Dito, sa other person, kasi masyadong seloso o selosa tong other person, kaya feeling broken siya dito. Feeling heartbroken. So, alam naman natin na niloloko lang niya yung other person. Ng partner mo. Kasi may pretending tayo dito, mask, exaggeration. Pero wag ka, may beginnings pa dito. Beginnings pa dito. Try again pa. Start over. So, sa madaling salita, kahit na nasasaktan yung partner mo sa ginagawa ng other person kasi nga masyadong insecure o masyadong selosa, seloso, ay willing pa rin yung partner mo na patawarin yung other person. Ganun ang dating. So, unawain na lang niya yung nadarama na pagka-insecure nitong other person. Eh di parang ang dating, pinagsasabay niya nga kayo kahit dito sa feelings. Di ba sabi ko dun sa una, sa tarot, nagsasabay kayo hanggang dito sa ano, sa oracle deck. Sinasabi, pinagsasabay kayo. At wala siyang balak i-give up ang isa sa inyo sa ngayon. Pero kung titimbangin nga, mas lamang ka pa rin. Sabihin natin, wala pa siyang mapili sa inyong dalawa. Gusto niya kayong pareho. Kung wala naman nagrereklamo, o walang magpupush sa kanya para magdesisyon, wala siyang gagawin, wala siyang pipiliin. Pero kung sakaling maging demanding tong other person, at sabihin natin papiliin niya Yung partner mo, kung sino sa inyong dalawa ang pipiliin niya, malamang ang pipiliin niya ay ikaw. Kasi nga, committed siya sa'yo. O dahil siguro kasal kayo. Kaya parang natali siya. So, ganyan ang dating dito. Kuha tayo ng future prediction. Ito, random to masyado. Itong lalabas na reading. Apat ang ilalagay ko dito. Ay, ito hindi kasama to. Pang yes or no lang yan. Ito. So, tingnan natin. 29, wala. 48, wala. May numbers. May numbers. Kasi, o numbers. Kasi na sinusunod dito. Gypsy deck to eh. So, may paparating na good news daw. Good news. Good news. Mukhang magsasaya yung iba sa inyo. O baka mag-gain ng popularity. Dito, siguro yung good news ay may kinalaman. Tama ba yung bigkas ko? News. O news. Pwedeng may kinalaman sa promotion o baka may paparating na unexpected money para sa iba sa inyo. So, promotion, recognition. Oo nga, news. Hinanap ko sa internet. News. Ang basa. Sa news. News. As in may Z. O, sabihin natin magbubunga yung pinaghirapan.
Kung business naman, near future natin, okay naman. Success nga sabi dito, business success. Dito naman, sabi, roses indicate beauty and rugged health. So, sa madaling salita, magiging good looking kayo sa paningin ng ibang tao. Parang good vibes, good vibes ang dating nyo. O, sabihin natin, parang gusto ng tao dumikit sa inyo for some reason. Parang meron positive aura sa inyo. Pagdating naman sa health, edi maganda din. Buti naman. Anyways, punta tayo sa clue. Magbibigay ako ng 8 clue. Pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Supla, kudo. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo para sa inyo. So dito, may suplado. Sa kwento na to, ikaw, partner mo, o yung other person, suplado, E. Ito E sa whole name o nickname, ano to, hindi mo pa nakikilala. Yung iba sa inyo, hindi kilala yung other person. O sabihin natin, <clears throat> alam nyo, pero hindi nyo kilala kung sino. Parang, sabi, parang, ang dating, teka lang. <clears throat> Alam nyo na meron. Whether nalaman nyo sa pamamagitan ng research, o nakita nyo sa message, o may nagbalita sa inyo na may iba nga, pero hindi nyo kilala. Literally, as in, wala kayong idea kung sino. Sabi lang, o nalaman nyo lang na meron. Pwede rin namang hindi nyo kilala, as in stranger, yung third party. Sabihin natin nakita nyo na, pero hindi nyo kilala kung sino yun. Pwede rin ganun. So, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo para sa inyo. June.
So, July pala to. Kala ko June. July. Kung hindi memorable, ay pay attention sa buwan na yan. Ito, taga malayo. So, yung iba sa inyo, mukhang LDO to. Kung hindi kayo mismo, ay yung other person at yung partner nyo. July to September. Umulit lang, no? July, July. So, again, kung hindi memorable, ay pay attention sa mga buwan na yan. Mahaba ang shape ng mukha. LDR na naman. Taga malayo, LDR. So, emphasis na may someone sa connection na to ay nasa LDO o long distance relationship. Kaya lang, umuulit nga eh. Kuha tayo ng iba. Makapal ang kilay. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.